Yo, what's up mga kapampam? <laughs> Dito po kami sa Bakawan. Mangunguha kami ni Mother ng balilit or sa iba tawag man suso. Dito sa amin sa Quezon, susong dagat yan.
Suso sa dagat. Tabing dagat.
Oo, yan oh. Paborito ng mga pato. <laughs> Paborito ng pato. Char. <laughs> Ayan oh. Ganito oh. So nakita nyo na rin naman to sa mga nauna kong vlog, pero ngayon ko lang, sa tagal-tagal kong tao, tao ba ako? <laughs> Sa thirty-one years kong pagiging tao, ngayon ko lang si mama nakasama na manguha ng balilit. Mula nung pagkabata, hindi naman niya na nasuot dito eh. Ma, nasuot ka ba dati pa sa ano? Halika dito, dito ka. <laughs> Marami ba dyan? <laughs> Mm. Ngayon ko lang siya nakasama nanguha ng balilit or suso. <laughs> Ngayon, nangunguha na rin siya, sumasama na. Kaya niya niya yung ano, kinakaya na niya yung tusok-tusok dito. Kasi pag nangunguha dito mga kapampam ng suso, ito yung mga to, ayan, yan, yung mga ugat-ugat ng mga mangrove, ng mga pipisik. Masakit yan sa paa. Sa mga hindi sanay. Eh ako kasi, sobrang kapal na nung paa ko, <laughs> pati ng mukha ko. <laughs> So, mula pagkabata, sanay na sanay na yan din eh. Dito sa Bakawan. Kung hindi nga raw ako, kung hindi nga raw ako napapunta ng Laguna, ang tawag sa akin dito ay ano, lalaong bata. <laughs> Buhay lalao. Diba? So ayan, nangunguha tayo ng panghalo sa gulay. Kasi magluluto si mother ng ginatang, ano tawag dito? Ah, gabi. Yun. Pero umaga pa lang. <laughs> Nasa gabi na. Charot. Yun. Basta, relate dito yung mga taga-probinsya. So, yung jowa ko nung umuwi kami, pinaranas ko sa kanya maglakad dito. <laughs> Pati sa mga kapatid niya. So, ayun, masakit daw sa paa. <laughs> Pero di ba nar- naranasan nila yung buhay natin dito sa sa Quezon. So, kahit ako po ay laking lalao, lala, laking lalao, hindi ko po kinakahiya yan, no. Ito po ang aming hasyenda. <laughs> Ang hasyenda ng mga probinsya, probinsyano, probinsyana. Lalao. Yan.
Hindi naman
Hindi lahat <laughs> kasi sila may lupa, kami wala eh. <laughs>
May lupa, isang dakot.
May lupa ay nasa paso. <laughs> Yan. Naipon ko na ang tagal ni mother eh. Napuno na yung kamay ko. Oh, ayan oh. Nakadami na ako, ayan oh. Tapos ang malupit dito, ngayon ko lang siya nakasama dito, tsaka kaming dalawa. Saan ka naman nakakita ng mangunguha ng balilit may dalang payong? <laughs> Paano kasi? Paulan-ulan, kulimlim kasi. O di, ready kami. <laughs> Namamalilit na kapayong. <laughs> Sosyal. Umuulan na. Sabi ng balilit, pasilong. <laughs> Si mama. Sabi ng balilit, hoy pasilong, mauulanan kami.
Sabi mo ito yung social na nangungambalilit.
Mm-mm. Oo, social na ano to, nangunga ng balilit.
Bagong
Oo.
bagong part.
Mama, ito, pakidakot mo nga. Dami ko nang na, ano, isang puno na yung kamay ko eh. So, ayan. <laughs> Na. Punahin, na, punahin naman natin yung kanyang hair. Yeah, straight. <laughs> Straight hair. So, hindi pa naman naulan. Isara muna natin yung ating mahiwagang umbrella. Ella, Ella. Eh, eh, eh. Under the mangrove tree. Tree. <laughs> Oh, oh, yan, di ba? So, pag umulan, ready kami. Di ba? Nakakita ng namamalilit na nakapayong. Di ba? O, yan. Tapos may ganito rin kalaki, oh. Ano ba tawag dito, ma? Bagungon?
No, sa, ay sa Bisaya meron.
Ba. Bagungon. Ito raw po bagay nakakaano ng kanser. Nakakapigil, ganun.
Eh kahit naman ito, basta at ano,
Parang pares lang naman eh, no?
oo, kasi ano, iodine.
So, nakakapigil. Nakakapigil ng ano, <laughs> ng menopause. <laughs> Joke lang.
Hindi yung ano,
Hindi, yun nga po, nakakaano daw siya.
gaya ng goiter, prevent.
Oh, yun. Ma Oo. So, ayan.
Hindi ko na Nakuha. Wala. Wala sa paningin.
May ano, lawa. So, ayan.
Dito kasi kasi nagpunta, malinis na dito.
Hindi oh, napunta nga ako sa mga ano eh. Tara sa ilalim ng ano, bakaw. Ayan, ang mga bakawan. Kasi baka mamaya ma, may ahas na ano, nakasabit yung ahas dagat. Ano ba tawag doon?
Okay.
Takig. Walu-walo. Ayan. Aray ko. <laughs> Ang mga sosyal na nag
Luluto si Mang Joseph ng prito.
ngunguha ng balilit with payong. Ayan. Dapat ang dapat ang ano, ang landmark ng ano ng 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 Busdik ay balilit.
Hindi naman.
<laughs>
Grabe. Hindi naman ito yung pinagkukunan nila ng hanap buhay.
Hindi, babaguhin na.
Hindi ito yung pinagkukunan nila ng hanap buhay.
Aray. Oo nga. Char lang. Ano lang yun, joke lang yun. <laughs>
Fishing talaga. Eh.
Mm-mm.
Coconut oil.
Yan, pagpunta po kayo ng Calauag, makikita nyo po yung arko na ano, hatian ng Calauag at Bicol. Tapos pag nakarating na kayo dyan sa may si sa may gilid ng dagat, yung Big C naman na may pagong na malaki. Yan. Mayroon sikat pong ano dito sa Calauag, yung Pulong Pasig. So nakita nyo na rin siguro yung sa iba kong vlog.
Oh, mabilis ang takbo ng alimango. Fiesta.
Oo, pag sa ano sa Calauag, Alimango. Alimango Festival? Alimango Festival. Hmm. Sikat din po ang Calauag. Yan po dinadayo din ng mga artista pagka Alimango Festival. Di ba yan ang piyesta doon? May twenty, twenty-five.
Bye.
May twenty-five.
Fiesta.
Oo, piyesta yun.
Pupunta dito si Marco.
Alimango Festival. Yun, oh, meron. <laughs> Ayan. <clears throat> So, pahinga muna tayo na ng pangunguha. Si mama naman, antayin natin. Naiwanan ko na eh. Zoom na zoom na yung pes ko. Ha?
Kakapipicture ko lang pala kahapon.
<laughs> Sumisigaw na si mama. Nakalimutan niya kape pedicure daw pala niya lang kahapon. Oo nga, nakita ko kahapon nagkukudkod yung babae sa kuko niya. O paano, uwi na tayo?
Yan, dito lang sayang.
Hindi na daw at sayang. <laughs> Nandito na rin lang. Aray ko. Uy, <laughs> Yan, nilimot mo eh. Ayan tuloy. Napahamak yung maganda mong paa. <laughs> Ano? Yan kasi. Ayan. Ay ko. Meron po ritong devil fruit. <laughs> Pagka kinain ko to, baka ako'y maging ano, um, suso. <laughs> Ha? Ah. Yan. So, ayan lang mga kapampam. Ah, dito ko na lang i-end kasi yun lang naman ang aming gagawin dito. Magkuha-kuha ng suso. So, ayan. Hintayin ko muna si mother dito. Thank you for watching!